Hello mga kababayan. So guys, ang sabi ni President Donald Trump sa kanyang inauguration ay two genders lang daw ang official na kikilalaning gender ng Trump administration. So ito ay ang female at ang male gender, no? So sa Tagalog, ang kikilalanin lang nilang kasarian ay babae at lalaki. Kasi alam nyo guys, sa Amerika, talagang ano, laganap ang kabaklaan, kabadingan, tapos uh, yung mga tomboy, mga bakla, eh laganap sa kanila. Halos uh, pati sa mga eskwelahan, maski mga batang babae at lalaki pa lang, no? Etong mga ano, uh, twisted o mga siraulong teacher sa kanila, ini-encourage na sila na pagkalalaki sila, uh, sasabihin pwede silang maging babae. Pag babae naman sila, i-encourage silang maging lalaki. So ito, uh, malaking ano to, uh, magandang balita para sa mga totoong Kristiyano. Pero sa mga ano, hindi naman talaga makakristyano o yung kumbaga man nagsasabing kinikilala ang Diyos, no? Pero hindi naman ginagawa ang kanyang kagustuhan, eh talagang aalma dito. Kasi alam nyo guys, uh, dito sa ating sa Pilipinas, di ba pagka nilagay sex, lalagay lang natin M kung male, F kung female. Sa kanila, meron pang X. Pag sinabing X sa ano, U S, ah, hindi ka babae, hindi ka lalaki. Kaya nga malaking ano kagaguhan to sa kanila eh, yung tinatawag na non-binary. So, kumbaga man, wala ka doon sa dalawa, hindi ka babae, hindi ka lalaki. So, eto guys, ah, isa sa mga ano magandang agenda ni ano President Donald Trump na dahil babae at lalaki lang, biologically ha, kung ano ka nung pinanganak ka, yun ang kikilalanin, no? Eh, pagka ikaw, lalaki ka, hindi ka pwedeng sumali sa mga ano, uh, pambabaeng sports. Sa kanya, hindi pwede yung, uh, kunyari, transgender ka. Di ba yun ang totoong lalaki halimbawa? Tapos sasali ka sa female sports, no? Uh, sports na pambabae, bawal sa kanya yon. So, kumbaga man, kung ano ka nilikha ng Diyos nung pinanganak ka, yun ang kikilalanin ng ano, Trump administration. Tapos siya, si President Donald Trump, hindi niya poponduhan yung mga public schools o anumang eskwelahan na nag-i-encourage nga sa mga ganitong ano, ah, baluktot na kaisipan na pag babaeng bata, i-encourage na maging lalaki, pag lalaki yung bata, encourage na maging ano, babae. Parang ano, ginugroom sila sa maling paraan, di ba?
Tapos ang isa pa guys, itong si President Donald Trump, no? Kaya niya pinoprotektahan tong ano, uh, mga genders na to. Marami doon, no? Maski sa mga kulungan. Yung mga nakakulong, no, sa mga ano, pambabaeng kulungan ng mga transgenders, pinalilipat na sa panlalaking kulungan. So, kumbaga man, uh, dahil kay President Donald Trump, bumabalik na yung common sense, no? Na kung ano ka talaga. So, dito, uh, siguro, etong si, ano, yung nanlait, no, dun sa waiter, eh, ano, siguro kung dun siya sa Amerika, maski sa Amerika, hindi na uubra yung mga ganong kaartihan. So, mangyayari dito, parang dati kasi, pagka lalaki ka o transgender ka, papasok ka sa, ano, yung female na, ano, C R. Sa kanila, bawal na ngayon yun. Hindi na pwede yung, hindi na uubra na yung mga spaces ng mga babae, mga ano nila, banyo nila, di ba? Tapos yung mga kulungan nila at mga sports nila, eh papasukin ng mga transgender. So dito, sa tingin ko, yung mga transgender, kung lalaki talaga sila, mapipilitan na silang mag-C R sa panlalaki. Kasi nga, uh, maski sa passport nila guys, ah, sa passport pala ng U S, eh pagka sinabing ano, sex, pwede palang isulat yung X. Ibig sabihin guys, ah, ikaw ay hindi babae, hindi lalaki. Meron palang ganun sa Amerika. Ngayon hindi na pwede yon, hindi na iproproseso ng ano, U S, no? Ayon sa Secretary of State nila na si ano, ah, uh, Secretary Rubio, na pagka ang nilagay mo sa passport mo ay X, no? Ibig sabihin non-binary ka, hindi ka lalaki, hindi ka babae, hindi iproproseso ang passport mo. So, ibig sabihin, bumabalik na ang katinuan, no? Dito sa administrasyon ni President Trump na isang magandang balita sa tunay na mga Kristiyano. Hindi dun sa sasabihin naniniwala sa Diyos, pero hindi naman ginagawa yung kung ano yung kalooban niya. Kumbaga mga lip service lang na kunya-kunyarian lang uh, na si God ang o kaya si Jesus ang kanilang God and Savior, pero yung kalooban naman ng Diyos, yung obedience, wala naman sa kanila, di ba? Kasi alam nyo guys, uh, si God hindi yan pwede magkamali na nilikha kanyang lalaki o kaya nilikha kanyang babae, sasabihin mo, nasa maling katawan ka. Na ikaw eh, halimbawa lalaki, sasabihin mo, mali yung ibinigay sa yung katawan ng Diyos na ikaw talaga eh babae. Mali lang yung katawan na, na, na ibigay sa'yo. Walang ga- ganun-ganun kay God. Pagka Judgment Day guys, sa totoo lang, Marami magagalit sa akin, pero pagkaharap na natin ng Diyos, buti kung masabi nyo yan na mali po kasi binigay nyo sa akin katawan. Kasi dapat po, ano, ganyan po ako eh. Hindi mo maikakatwiran yan, pero huli na. Kasi alam nyo guys, pagka tayo natigok, ibig sabihin ang kasunod nun, pagdilat ng mata natin, judgment day na natin. So habang may time pa, obedience ang pinaka-purpose ng buhay natin. Obedience sa kalooban ng Diyos. Hindi yung to be happy. Happy ka nga, nilalabag mo naman ang utos ng Diyos. Hindi ganun yun. Ang pinaka main purpose ng buhay ay obedience sa salita ng Diyos. Hindi yung happiness na sasabihin natin, di naman tayo nang aapak ng kapwa-tao natin, no? Pero ang tanong, ah, halimbawa, ah, bading o tomboy ka, ah, sasabihin mo, ah, nagbibigay ka naman sa mga ano, ah, mga gumagawa ka ng kabutihan, nagbibigay ka sa mga kawanggawa, sa mga charity, ah, parang in exchange mo, no, sa pagiging bading o pagiging tomboy mo, parang eto na lang, gagawa na lang ako kabutihan sa kapwa ko para naman ah, in exchange dun sa kabadingan o ka pagiging tomboy ko. Hindi naman ganun si God eh. Wala naman siyang exchange deal. Si God, firm siya. Kung ano yung ayaw niya, ayaw niya. So, hindi pwede na makikipag-barter ka na magiging mabait na lang po ako pero payagan niyo po ako maging bakla ah. Payagan niyo po ako maging tomboy ah. Ah, magbibigay na lang po ako sa charity ah. Walang ganun-ganun guys. So, ang sinasabi ko lang, at least si President Trump, meron siyang moral and spiritual leadership, no? Na maraming mga L G B T Q communities ang nagagalit sa kanya ngayon. Pero ganun naman talaga eh. Pag susundin mo ang kalooban ng Diyos, talagang magagalit sa iyo ang mundo. Aanihin mo ang galit ng mundo. Pero mas maigi na yon. At least ah, ang mahalaga, ah, sundin natin ang kalooban ng Diyos, no? So ayun lang guys. Dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!